Sa paglalakbay sa kasaysayan ng Pilipinas, mahalaga ang pag-unawa sa papel ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng ating identidad bilang isang bansa. Sa bawat yugto ng kasaysayan, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay naging mahalaga salamin ng ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. Sa paglalakbay na ito, tuklasin natin ang mga pangyayari at pagbabago sa wikang pambansa mula sa sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan. Sa panahon ng ninuno, noong unang mga panahon, ang ating mga ninuno ay nagkaroon ng sariling sistema ng pagsusulat at komunikasyon. Sa pamamagitan ng mga inskripsyon at simbolo, ipinamalas nila ang kanilang kultura at kaalaman. Sa pagdating ng mga Kastila, isinulong nila ang wikang Espanyol bilang opisyal na wika. Subalit hindi ito naging hadlang sa pagpapalaganap ng ating katutubong wika. Sa halip, naging daan ito upang magkaroon ng mga hibla ng pagkakaisa sa pakikibaka para sa kalayaan. Sa panahon ng Rebolusyon, pinamulat ni Gat Andres Bonifacio at ng Katipunan ang pagtataguyod sa paggamit ng wikang Filipino sa pamamagitan ng pagsusulat at pagpapalaganap ng mga pahayag. Ipinakita ng mga Pilipino ang tapang at determinasyon para sa kanilang bayan. Sa panahon ng Amerikano, dinala nila ang wikang Ingles at modernong sistema ng edukasyon. Bagamat ito'y nagdulot ng ilang pagbabago, nanatili pa rin ang pagmamahal at pagtangkilik ng mga Pilipino sa kanilang sariling wika at kultura. Sa panahon ng Hapones, pinilit ng mga Hapones ang paggamit ng Nihongo bilang opisyal na wika. Subalit hindi ito naging hadlang sa pagsusulong ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy pa rin ang paglaban para sa sariling wikang pambansa. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagpapalakas at pagpapalaganap ng mga wikang pambansa. Ito ang naging daan upang mas matapang ang ating pagkakaisa bilang isang bansa at patuloy na magbuklod ng mga Pilipino sa kabila ng iba't ibang kultura at paniniwala. Sa huli, ang wikang pambansa ay hindi lamang salamin ng ating kasaysayan at kultura, kundi pati na rin ang lakas na nag-uugnay sa ating bilang isang bayan. Sa pagpapalakas nito, patuloy nating maisasabuhay ang diwa ng pagiging tunay na Pilipino.